Hello, mga fans ko. Anita sa kuan ka na mahisgot ta kato bitong true story. Tung sa gagmay pa ta. Naay mga istorya sa atong kinabuhi, grabe ka thrilling. Kita mo ni. Luwag no, pero modern na. Sa una kay kawayan maning tumoy paingon nganhi. Pero kani stainless naman ang luwag. Sa una, kawayan ang luwag. Mao ni ang istorya. Turon dalion, nakturon kay <laughs> mataas naman kayong video. Sa nag-edad pa ko og 6 anyos. Paminaw mo mayo ha. Gipaluto ko sa akong mama og gulay nga kamunggay. Kamunggay ra jud, way sagol, way subak. Pobre man mi kaayo. Kana lang gulayon ang puro kamunggay. O ma, kuning gulayon. Sige ko lingi-lingi, unsa may akong isagol? Nga lasaw man kaayo ang kamunggay. Grabing bukal, bukal ang kamunggay naglutaw-lutaw. Naisip ko, magkuan mo kanang pino nga ginaling mais, kanang iyang tiktik bitaw. Ang pino na gid kaayo. Ay, nahinumduman na ako. Para malasa siyang mais anagon, nagkuha ko ng isa ka kumkum. Then, akong gibutang sa nagbukal nga tubig nga nay kamunggay. Ko then gi timplahan asin, bitsin lang. Then pagkaluto na, hala, bukal, bukal. Luto na. Nagsukad na dayon ko. Kini akong gigamit ang luwag nga kawayan sa una. Stainless naman eh. <laughs> Modern naman. Kawayan jud to sa una, pure. Nagsukad dayon ko, wa ko maglangan. Sukad ko. Ingon ko, "Ma, kaon na ta, ma. Luto na ang gulay." Tanaw siya. Mana siya. Unya na ko. "Ma, ngaon lang ta, ma. Ako raman isa, ma. Laay man kaayo, wala man si Papa, tuwa man sa uma." Gisigahan ko niya sa mata. Gingna nga, unya na, di ko kasabot ha. Dayon, bidungo lang ko og nikaon, dalang kahadlok ug kahiubos. Pagtaod-taod, medyo hapit na ko nakahuman og kaon. Miduol na siya. Siya, "Asa imong gulay?" "Naa ra, ma, kana." Sa way po pangutana, mikuha siya atong luwag nga nanay ni pilit nga kamunggay. Gibunal sa akong tiil. Di na ako naihap kung kapila. Grabe na ako kasakit. Agay, ma! <laughs> Sakit kaayo. <laughs> Gibunalan ko niyang maayo, di ko malimot ba. <laughs> Natigib akong tiil. Nagsidlit ang dugo. <laughs> Midagan ko sa silong ug mitakupo. <laughs> Grabe jud kasakit. Hantod karon kung akong hisgutan, dili na ko malimtan ang istorya. Sa luwag nga kawayan, natigib akong tiil. Isog kaayo kong mama. So wala naman pud siya karon. Pero bisan pa isog siya, di jud ko mosukol. Kay ipatahod baya na sa Ginoo. Wa naman siya gipasaylo. Nagpuyo ko karon nga malinawon, maayo ang pagkaon. Mao ra ang uluhan, luwag nga kawayan sa ako nasakitan. Love you all. <laughs> Pasensya na kung makaluha.